Hello, mapagpalang araw po mga minamahal na mga kadungser at mga viewers. Sa araw na ito, meron po akong ipapakita sa inyong kakaiba. Nagkaroon na pala ng sasakyan ang isang food chain na sikat na sikat dito po sa Arab country. Grabe po. Kakaiba ito. Kakaiba talaga. Ito pong aking ipapakita sa inyo ay marami pong nahuhumaling kumain sa isang food chain kagaya ng Al Baik Broasted. Ngayon po, sa araw na ito, meron po ako ipapakita sa inyo na hindi lang po Al Baik ang kayang gawin, kundi kaya din gawin ang Al Baik na mag-manufacture ng sasakyan. Grabe, ang lupit. Inaanyayahan ko po yung mga bagong nakadaan po sa channel na ito, paki-subscribe po. At pakipindot ang notification icon para lagi pong updated sa mga aking mga uploads na mga videos. At paki-pindot ang all para lahat po ng aking mga videos ay inyong mapanood. Kaya ano pang hinihintay natin, mga minamahal na kadungser, papakita na natin ito. Ito na po, mga minamahal na kadungser, ay hinihintay natin. Akala nyo po ay food chain Al Baik lang po ang meron. Naku po, meron din pong sasakyan. Kaya ito na po, ipapakita na natin. Let's go! Ayan po. No? Al Baik Broasted, may sasakyan din. Ang lupit. Grabe.